Hi mga kapreni! Wow, maglalaba na naman ako. Abay, nung isang araw lang kapreni, kakakuha ko lang ng sinampay. Heto't may labahin na naman.
Hin.
Hindi lang isa, maraming timba. Mapapahay nako ka na lang talaga. Hindi na naubos ang pagkareklamo.
Flex.
Flex ko nga lang pala sa inyo yung mahiwagang banyera. Madami nang pinagdaanan to kaysa sa inyo. Kulay pa lang kapreni, antik na. Sa sobrang tagal, yung goma sumusuko na.
Sa
Hindi naman to butas pero dinikitan ng nanay ng goma. May tali pa nga to kapreni, teka hanapin ko.
may wala
Wala na, may nagtanggal. O siya, mag-umpisa na nga at baka hindi pa matapos.
kayo
Kayo na kaya ang tumapos kapreni. Banlawan muna kapreni bago isalang sa washing machine.
o
Oo kapreni, tama itong ginagawa ko.
ko
Sigurado, panigurado at nakakasiguro na walang mali at wala ring tama sa mga ginagawa ko.
uy
Uy, may tama ka na. Iya, karaming damit.
pati
Damit ng hindi ko kakilala kapreni, nandito na, lalaban ko na rin. Ganyan lang talaga mga kapreni ang tubig, mapagkakatiwalaan pa rin yan. Habang may ginagawa nga ako kapreni, dapat sinasabayan ako ng anak ko.
pinaglig
Ligpit ko ng kung ano-anong nakakalat dito sa kwarto.
kaka
Kakauwi lang galing eskwelahan ay inutusan ko na kagad.
gan
Ganun ako kabwisit na magulang kapreni.
hindi dahil
Hindi pwedeng walang gagawin. Dinosaur. Tahol ng aso yun ah. Huwag kayong ano, ngayon ko lang inutusan yan. Na magayos-ayusan dito sa kwarto.
na ay
Nabasa na kasi ng tubig ang damit ko, kaya hindi na ako makakapaglinis dito, kaya siya na lang.
get
Gets ko na. Ay gets nyo na ba lahat? Hindi naman siya napagod, naupo lang kapreni. O diba, sabi ko naman sa inyo.
what
Hindi pa nga daw tapos, meron pa.
hindi kawawa hindi
Kawawa naman ang vacuum. Hindi pa palitan, yeah. Sumusuko na mga kapreni, pero ako ginagamit ko pa rin.
ay
Malakas pang humigop mga kapreni, pero yung katawan sira-sira na.
ay
Grabe naman sa katawan. Pero sa totoo lang mga kapreni, mabait tong anak ko.
na
Nasunod naman sa mga pinapagawa ko, basta nakasampung tawag ako sa kanya.
sa
Sampung utos baga kapreni, ay nasunod na nga.
madalas
Madalas kong sinasabi sa kanya mga kapreni, kaya palagi kitang inuutusan para malaman mo. Ay alam na daw niya kapreni. Yung electric pan ang sumuko na kapreni.
talagang
Talagang sumuko na kahit ayaw pa ng nanay. Ikaw ba naman itali ng paulit-ulit kapreni, di ba?
ikaw
Sinong hindi susuko?
na
Naikot pa naman kapreni pero maingay na.
mapap
Mapapawi ang pawis mo pero maiinis ka sa ingay.
kaya
Kaya naman mga kapreni, may dahilan na para gamitin to.
ang
Plano nga mga kapreni, gagamitin lang to kapag may bahay na kami.
eh
Kailan pa kaya yun? Mangyayari pa kaya yun?
oy
Mabigat pala kapreni. Ay hindi naman ako nagmamadali na magkabahay kami.
basta
Basta ang importante ay mahalaga. Etong electric pan kapreni, hindi namin binili.
hindi wala may
Hindi rin namin hiningi. Wala ding nagbigay. Mas lalong hindi namin ninakaw to. Kayo ha? Ang ano nyo, napaka ano nyo. Nung bumili kami ng rep, may kasamang pre. At eto nga yun kapreni.
at hay
Ay nako mga kapreni, kahirap kapag walang alam. Hindi ko ma-assemble ng basta-basta baga.
hindi ay
Natingin pa ako rin eh sa instruction. Ang masakit kapreni, meron ng instruction.
ang
Hindi ko pa rin maintindihan. Maski sa rele ko, hindi ko maintindihan. Kung ako ba ay nasa tamang pag-iisip, ay ano ba yarn?
kung
Uy, joke lang yon ha. Bawal magalit dito. Dapat ako lang. Sorry na. Ang kati ng ilong ko.
kinikis
Kiss ng Daddy Chester ang picture ko. May batang Nangingialam, sarap kurutin sa singit ba?
Ba.
Wala siyang diaper. Haha! Abay, isang oras ko yatang ginagawa to kapreni at buti na lang naikabit ko.
In.
Inunawa ko talaga ng husto, Diyos ko. Heto't kinakabit ko na nga mga kapreni. Abay, tinuturuan pa ako ng nanay. Ito yan sa taas anak.
Dito.
Ayoko nga, nay. Hoy, kalakas ng hangin mo ng electric pan. Galak na galak nga kami dito kapreni dahil nagkaroon kami ng bagong electric pan.
Ngayon.
Ngayon na lang ulit nagkaroon ng bago. Lahat kasi bigay.
Abay.
Abay, yung pag-iisip ko kanina kapreni, baliktad. Kaya nagkaganyan.
Bahala.
Bahala na kayo kung paanong basa ang gagawin niya.
Hoy.
Sana all, naka-sharp. Ay sigurado mga kapreni, si Kuya Ken nagtatrabaho na, buo pa rin yan. Si Rui naman, college na, buo pa rin yan. O, diba? Ganun sana. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.